Ginawa lang ng Ukraine ang di inaasahan. Sa isang sabayang at planadong pag-aatake, winasak nila ang isang malaking base ng espesyal na puwersa ng Russia at ang punong tanggapan ng intelihensya ng Federal Security Service sa loob mismo ng Russia. Hindi lang ito aksyong militar. Malinaw din itong mensaheng pampulitika kay Vladimir Putin ilang oras bago ang tinawag niyang pulong para sa kapayapaan kasama ang United States delegation. Simple lang ang mensahe ng Ukraine. Kung tatanggi si Putin sa totoong kapayapaan, maaari niyang asahan na mas marami pang ganitong pag-atake at maaari niya itong asahan kahit saan. Ipinapakita ng pag-atake sa Chechnya, malayo sa labanan, ang nakakatakot na realidad para sa Kremlin. Ang kalangitan ng Russia mula Moscow hanggang Siberia at mula Arctic hanggang Chechnya ay lubos na walang depensa. Dahil sa 3 araw na espesyal na operasyong militar na sinimulan ni Putin, tingnan natin kung paano ito nangyari. Aatakehin natin ang gusali ng Federal Security Service ng Russia. Noong gabi ng Disyembre 2, nagsagawa ang mga armadong puwersa ng Ukraine ng drone attack sa gusali ng Federal Security Service sa Otskoy District ng Chechnya. Makikita mong napakaabala ng gabing iyon sa Chechnya. Dahil sa drone strike, dalawang Federal Security Service empleyado ang nasugatan at muntik masunog ang gusali, gaya ng nakikita sa larawan sa screen. Sinabi kong halos dahil hindi ko sigurado kung ganoon talaga ang itsura ng lahat ng gusali sa Russia o dahil lang sa sunog. Tuloy tayo. Pero ang media sa Russia at pati na rin ang mga residente roon ay nag-usap tungkol sa drone strike na ito. Pero ayon sa mga opisyal ng Russia, wala naman talagang nangyari. Maaaring naantala ang pahayag dahil inaalam pa nila kung paano ipapaliwanag ang mga nangyari sa rehiyon. Tinamaan din ng mga drone ng Ukraine ang base militar ng elite na puwersa ng Russia dahil hindi ito hiwalay na pag-atake. Ito ang mga Ahmed, puwersang tapat kay Kadyrov, leader ng Chechnya. Tingnan mo ang ataking ito sa ibang anggulo. Ngayon, malaking dagok ito para kay Ramzan Kadyrov dahil kanya ang mga puwersang ito at sila pa ang ilan sa pinakamagagaling niyang tauhan. Hindi ko alam ilan ang nakaligtas, pero siguro ilan sa pinakamagagaling niyang tauhan. Maliban pa rito, ang puwersang ito ay lumaban na sa frontline sa Ukraine, na naitalaga sa Kharkiv at Donetsk. Ngayon, kung titingnan mo ang mapa ng Russia, mapapansin mong napakalayo talaga ng Chechnya mula sa frontlines at napakalayo rin ito sa hangganan ng Ukraine. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na ang mga drone na ito ay hindi galing sa Ukraine, kundi mula sa Kazakhstan, na malapit lang talaga sa rehiyon ng Chechnya. Ito ang kinatatakutan ng mga propagandista ng Russia dahil ibig sabihin nito, kayang magpalipad ng Ukraine ng drone mula sa mga lugar na di nababantayan ng Russia. Bukod pa dyan, kung napanood mo ang mga video kahapon, alam mo na inalis ni Putin ang lahat ng air defense sa bansa At inilipat ang mga ito para protektahan ang Moscow. Ibig sabihin, ang mga rehiyon tulad ng Chechnya at Dagestan ay walang depensa at posibleng magdulot ito ng mga problemang di inaasahan ni Putin. Ayaw talagang mapasailalim ng Chechnya sa Russian Federation, pati noon ang Dagestan. Kung mapansin nilang walang benepisyo sa Federation, parang pinapabayaan lang sila ni Putin. Bumabagsak ang ekonomiya ng Russia. Hindi na kayang pondohan ni Putin ang mga rehiyong ito o bigyan ng dating budget na natanggap sa 20 taon. Maaaring magduda sila kung nais pa nilang manatili sa Russian Federation. Pag-usapan natin ang puwersang Chechen. Naging mahirap talaga ang mga nakaraang araw para sa kanila. 2 araw matapos, naglatag ng bagong bitag ang Ukraine laban sa mga Chechen na labis ng kumpiyansa sa kanilang lakas. Video ito ng bitag na inilagay ng puwersang Ukrainian. Nangyari ito noong Nobyembre 28, kaya 3 araw pa lang ang nakalipas. At naganap ito sa singkop na rehiyon ng Zaporizhia Oblast. Ngayon, mukhang karaniwang lugar ito na ginagamit ng mga unit ng Chechen pangbenta ng nakaw na diesel. Hindi ko alam kung kanino nila ito ibinebenta. Pero alam natin na ito ang lugar na ginagamit nila para sa transaksyon at regular nila itong ginagamit. Ngayon, nagbigay iyon ng pagkakataon para sa militar na intelihensya ng Ukraine o Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Kaya't nakipagtulungan ang Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine sa mga grupong partisano at naglagay ng mga mina sa paligid ng lugar. Kaya nung sumunod na dumating ang mga mandirigmang Chechen para gawin ang kanilang transaksyon, hindi ayon sa plano ang nangyari. Kaya malinaw na hindi naging maganda ang gabi para kay Putin o sa Kremlin, lalo na't bumisita ang United States delegation sa Moscow para ihain ang panukalang kapayapaang napagkasunduan ng United States at Ukraine. Kung naaalala ninyo, may 28-point plan na ibinigay ni Kirill Dmitriev kay Witkoff na sinubukang ipasa ng United States bilang kanila. Pero pagkatapos, naibaba ito sa 19 na puntos at pagkatapos ay tumaas ulit sa 20 na puntos. At ngayon, iyon na ang plano ipinapakita ng United States sa Russia. Bago naganap ang pulong na ito, nagdaos si Putin ng sarili niyang biglaang press conference. At puno ito ng kasinungalingan pagkatapos ng kasinungalingan. Ang una ay ang sinasabi niyang maingat na sinasakop ng hukbong Ruso ang mga lungsod ng Ukraine. Alamin kung ano ang ibig sabihin ni Putin sa maingat.
Galing Ukraine, kumilos kami doon.
Papunta.
Sinisi niya ang mga lider ng Europa sa pagsimula ng digmaan. Sa huli kong alam, ilegal na nasa Ukraine ang mga sundalong Ruso at walang sundalong Europeo na malapit doon. Gayunpaman, gusto ito ni Putin bilang parang isang setup para hindi siya pumayag sa kasunduan sa kapayapaan at masisi ang lahat sa Europa. Pakinggan ninyo.
Pangatlo, wala silang layunin sa kapayapaan kundi mag-udyok ng digmaan.
Sinusubukan nila.
Kahit na sinasabi nilang sinusubukan nilang magpakilala ng ilang pagbabago, ilang pag-aayos sa panukala ni Pangulong Trump, iisa lang ang layunin ng lahat ng pagbabagong ito. Nakatuon ang mga ito
Lipulin.
at harangan at pagpapatigil ang prosesong pangkapayapaan. Sinusubukan nilang maglatag ng mga kahilingan na hindi katanggap-tanggap para sa Russia. Naiintindihan nila ito. Pagkatapos, sisihin at akusahan nila ang Russia na humahadlang sa prosesong pangkapayapaan. Ito ang kanilang mga layunin at malinaw nating nakikita yon.
Kung ang hukbong Europeo ay talagang nasa Ukraine, tiyak na tatakbo si Putin palabas ng bintana ng kanyang apartment. Siguro wala siyang bintana sa opisina niya. Gayunpaman, sinabi ni Putin sa mundo na ayaw ng kapayapaan ng mga Europeo. Pagkatapos, ilang oras lang ang lumipas, nakuha natin ang balita na pumasok ang Russia sa negosasyon para sa kapayapaan at hindi pumayag sa kapayapaan. Sabi ni Joycin, J. Smart, tumagal ng 5 oras ang usapan pero walang napagkasunduan. Isang oras na nahuli si Putin bago makipagkita sa United States envoy sa Kremlin. Ito ang kinalabasan ng kanilang pag-uusap. Walang kompromiso ang Russia sa Ukraine. Walang nakaschedule na pagpupulong sa pagitan nina Putin at Trump. At wala talagang naabot na anumang tagumpay patungo sa kapayapaan. Ngayon, kunwari nakikipagnegosasyon ang Russia para sa kapayapaan dahil sa totoo, nakikinabang sila sa laro nila. Maaaring maantala ng Russia ang mga parusa na maaaring ipataw ng United States sa kanilang ekonomiya. At maaari ring maantala ng Russia ang mga bansang Europeo sa pagkumpiska ng 300 bilyon na nakatengga sa mga bangko sa Europa. Sa Russia, maganda para sa kanila ang matagal na usapan. Bago ko talakayin ang komento ng Russia matapos ang usapan, ipapakita ko muna kung sino-sino ang dumalo at hindi dumalo. Mag-ingat kayo! Wala dito si Sergei Lavrov. Ibig sabihin, siya ay ipinatapon na. Siya ang kalihim ng ugnayang panlabas at hindi siya naroon para gawin ang trabaho ng isang kalihim ng ugnayang panlabas. Sa tingin ko, may kaugnayan ito sa hula ko noong isang linggo. Gusto ni Kirill Dmitriev na mapatalsik si Sergei Lavrov at siya ang mamuno sa kagawaran ng ugnayang panlabas. At mukhang nagtatagumpay siya sa ngayon. Hindi mo masasabi, mabilis magbago ang mga bagay sa laro ng Kremlin. Ngayon, balikan natin ang mga komento ng Russia matapos ang pag-uusap.
At muli, narito ang tulong mula sa Russia. Hayagang sinisisi ang Europa sa lahat ng bagay, kahit na wala namang Europeanong leader na malapit sa negosasyon. Pakinggan ninyo ito.
Siyempre, ang ating Pangulo
Ng pagiging regular.
Nagsalita tungkol sa kanyang pagsusuri sa mapanirang mga kilos na nakikita natin mula sa mga Europeo. Reforma. Sa palagay mo ba lumapit ang mga posisyon matapos ang mga pag-uusap? O kaya naman lalo silang naglayo-layo? Hindi naman kami lalong nagkalayo, sigurado ako dyan. Marami pa ring dapat gawin ng Moscow at Washington. At siyempre, magpapatuloy kami sa konteksto gaya ng nabanggit ko kanina.
Nakakainis makita na hinahayaan ng United States ang Russia magsalita ng ganito nang hindi tumutugon o kumukontra sa publiko dahil nais ni Pangulong Trump na dagdagan ng Europa ang gastos sa depensa. Sumang-ayon ang mga bansa sa NATO na maglaan ng 5% para rito. Nais ni Pangulong Trump na sila ang magbayad sa armas para sa Ukraine. Ngayon, ang mga bansang Europeo ay aktwal na nagbabayad sa Estados Unidos para sa mga armas ng United States na pagkatapos ay idinodonate nila sa Ukraine. Kaya mukhang pumapayag talaga ang Europa sa maraming bagay na gusto ng United States. At mukhang iniiwan pa rin natin ang Europa na parang pinapabayaan sa maraming pagkakataon. Mukhang hindi pa rin natin sinusuportahan ang Europa sa mga pagkakataong dapat sana nating ginagawa. Pero sige, tingnan natin ang pinakamalaking pahayag ng Russia pagkatapos ng usapang pangkapayapaan. Gusto nilang sumuko ang Ukraine sa Donbass. Kung hindi, di papayag ang Russia sa kapayapaan. Pakinggan ninyo.
Tinalakay namin ang mga isyung territorial na kung wala ito, hindi kami naniniwalang magkakaroon ng solution sa labang ito. At siyempre, tinalakay din namin ang magagandang oportunidad para sa hinaharap na cooperation pang-ekonomiya ng dalawang bansa. At napasya, usapan din namin ito ng masinsinan sa mga naunang pagpupulong. Pero sa pagkakataong ito, binigyang diin namin na kung talagang nais nating magtulungan, kung talagang gusto nating magsanib puwersa, napakalaki ng potential para dito. At kailangan nating ipakita ang tunay na kagustuhan na gawin ito, kapwa sa Moscow at sa Washington. Kaya kapaki-pakinabang at magandang pag-usap ito. At siyempre, nagsimula ito sa
Hindi kailanman papayag ang Ukraine na isuko ang teritoryo nito. At simple lang ang dahilan. Hindi sapat ang hukbo at kakayahan ni Putin para sakupin ang gusto niya. Hindi susuko ang Ukraine. Kung ganon, bakit basta na lang isusuko ng Ukraine? Dahil alam ng Ukraine na hindi kailanman tumutupad sa salita ang Russia at ang teritoryong gusto ng Russia ay matindi ang depensa.
At tinawag na itong Fortress Build. Kung isusuko ito ng Ukraine, mas mahihirapan ang Ukraine na ipagtanggol ang mga susunod na teritoryo dahil wala silang mga linya ng depensa. Wala silang mga natural na harang na magagamit nila para itulak pabalik ang hukbong Ruso. Ito ang dahilan kung bakit gusto ni Putin na isuko ng Ukraine ang kanilang depensa. Ngayon, suriin natin ito sa matematika dahil gusto ni Putin pag-usapan ang bilis ng galaw ng kanyang hukbo sa Ukraine. Tingnan natin ang bilis ng pag-usad ng hukbong Ruso nitong nakaraang buwan. Mas mabilis ito kaysa sa takbo nila noong mga nakaraang buwan. Kahit mabilis ang pag-usad ng hukbong Ruso, aabutin pa ng 2 taon bago tuluyang masakop ng Russia. Gusto ni Putin na sumuko na lang ang Ukraine sa Donbass na wala pang kontrol ang Russia. Sa totoo, hindi kakayanin ng ekonomiya ni Putin na tumagal pa ng 2 taon. Dagdag pa, aabot sa 1 milyon o higit pang casualty ang Russia para lang magkaroon ng tsansang makuha ang teritoryong ito. Kung nais natin ng kapayapaan, huwag nating pilitin ang Ukraine na sumuko. Sa halip, dapat nating pindutin ang Russia at ang ekonomiya nito. Pupunta sila sa negosasyon at mag-uusap para sa patas na kapayapaan. Hindi lang aasa sa pagsuko. Sigurado akong narinig nyo na. Lamang ang Russia sa Pokrov, taliwas sa sinasabi ni Putin. Tandaan natin, gusto ni Putin sakupin ang lungsod ngayong Nobyembre 2024 at hindi pa rin ligtas ang mga sundalong Ruso roon. Tingnan nyo lang itong susunod na clip. Nakakagulat kung gaano kapanganib para sa lahat ng kasali dahil laganap ang mga drone ng Ukraine. Isa ito sa pinakawalang kapantay na mga clip na nakita ko. Kaya panoorin nyo
Oh, ito yung sa tingin ko maririnig mo talaga yung mga drone.
sa loob.
Oh, hindi masyadong malinaw ang audio.
Nagawa mo na.
Well, hindi ko narinig sa headphones ko pero malamang lalabas yon sa recording. Pero naririnig mo ba yung maingay na tunog na yon?
Oo.
Mukhang tatlong drone ang tumama rito. Palagay ko nasa shipping container ang mga tao. Ayan na yung tunog.
Nahulog na, takbo, tigil, tahimik.
Siya rin yung sumisigaw kanina, Beat.
Oo, kami nga. Nung nakita namin yung lalaki sa bangka, may tourniquet na siya sa binti niya.
Nakalagay na. Hindi naman masama yun, di ba? Dapat ganon. May masama ba doon?
Wala naman, hindi ito.
Masamang ideya.
Eh, hindi ko alam paano mo ito mapapanatili nang di bumagsak sa tuhod mo, pero di naman ito pinakamasamang ideya.
Oo.
Alam mo, dati kong nilalagay ang tourniquet ko sa medkit ko, pero sa Ukraine may mas maganda silang ideya. Isinasabit mo ito sa balikat para hindi na kailangang maghalongkat ang iba. Kung kailangan mo ito. Oh, sige. Ang masama para sa mga taong ito ay tatlong drone ang tumama sa bahay na ito at may drone na nakabantay sa itaas at wala silang nakitang lumabas. Kaya patuloy nilang tatamaan ang target na ito. May isang sugatang lalaki, may patakaran kami sa mga sea, air, and land. Hindi kami nagpapadala ng isang tao lang.
Kahit saan. Mayroong
Laging kasama sa paglangoy. Ang pinakamababang bilang ng mga lalaking kayang suportahan at maglabas ng sugatang kasama sa isang lugar ay tatlo. At mas madalas gusto mo ng apat. Pero ito rin ang mga tinuturo mo sa mga sundalo mong alam ang ginagawa nila.
Ngayon, maliit na bahagi lang yan ng ginagawa namin bawat linggo sa bago naming serye, Battlefield Breakdown. Maraming clip ang hindi namin pwedeng i-post sa YouTube dahil maaaring ma-restrict o mabura ang mga video namin. Ganito na ang realidad ng makabagong digmaan. Kaya mahalagang pag-usapan natin ito. Kaya gumawa kami ng sarili naming platform, ang Basics Insider. Ginawa namin ito mula sa simula. Kaya wala kaming mga limitasyon. Walang nagsasabi kung ano ang pwede naming talakayin o hindi. At wala rin kaming patalastas. Sa ganung paraan, hindi na namin kailangang mag-alala kung ano ang aaprubahan o hindi ng mga advertiser. Ang website na ito ay gumagana dahil sa inyong suporta. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa panonood ng mga ganitong video at interesado sa mga paksang ayaw ipalabas ng YouTube, siguradong dapat mong bisitahin ang aming website, basicsinsider.com. Maaari mo ring i-click ang link sa description or i-scan ang QR code na nasa iyong screen. Kapag nag-sign up ka, mapapanood mo ang mga video na wala dito sa YouTube. Bukod pa dyan, susuportahan mo ang channel at ang aming coverage. Kaya maraming salamat. Ako si Sam. Magkikita tayo sa susunod.